Tuwing hatinggabi, may gumagapang sa bubong namin. Akala namin pusa lang. Pero gabi-gabi na lang, parehong oras. Isang gabi, sobrang lakas ng kaluskos. May kasamang ungol, tapos parang may kalmot na tunog sa yero. Ginising ako ni Tatay. Bitbit niya yung lumang itak ng lolo ko. Sumigaw siya, "Alam kong nandyan ka, hindi ka uubra sa amin." Biglang may malakas na lagapak sa labas. Tumakbo kami palabas. Doon namin nakita isang nilalang. Malaki, parang paniki, pero may mukha ng tao. Naglaho siya sa dilim. Kinabukasan, may nabalitang nawawalang bata sa kabilang baryo. Aswang nga ba yun? O guni-guni lang? I-like mo 'to kung gusto mong malaman ang part 2. Mag-subscribe ka na para sa mas maraming kwento ng lagim.